Kamusta kayong lahat? Nawa lahat tayo ay nasa mabuting kalusugan na may malusog na puso at regular na heartbeat. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa channel na ito at manigong bagong taon sa lahat. Nawa ang twenty twenty-four ay maging mas masaya at mas malusog para sa ating lahat. Nais ko kayong lahat pasalamatan sa twenty twenty-three at for making my celebration last night, New Year's Eve, very, very special. Kasi kahapon, napansin ko lang at inintay ko talaga, yehey, one hundred thousand na tayo at kayo lahat ang may gawa nun. Mula nung twenty twenty-one, sa mga una nag-subscribe until kahapon, alam niyo na kung sino-sino kayo. Maraming maraming salamat sa inyo at sana ay patuloy niyong tangkilikin ang channel na ito, saka ang inyong Doctor Erdy, ang inyong Heartbeat Doc, lalo na ngayong twenty twenty-four. Natapos na lahat ang ating mga celebrations at nawa ang ating celebration ay naging masaya kasama ng ating pamilya, mga kaibigan, mga mahal sa buhay, at mga importanteng tao na nakapaligid sa atin. Sana din ay ito ay naging malusog at wala sanang nadala sa ospital. At since naman nagbibigay ako ng mga health tips, lalo na sa tibok ng puso at sa kalusugan ng puso, maganda sigurong pag-usapan natin yung bagong phenomenon na tinatawag na holiday heart attack phenomenon. Ano nga ba yung holiday heart attack phenomenon at kung paano natin ito maiiwasan? Kung gusto niyo itong malaman at magkaroon tayo ng masaya at malusog na puso nitong twenty twenty-four. Tara, samahan niyo ako sa video na ito. Ang holiday heart syndrome, yon ay ang pagkakaroon ng abnormal heartbeat na atrial fibrillation o yung irregular na heartbeat na ginawan ko na rin ng videos before at bago nga natapos ang taon ay nagbigay din ako ng pagpapaalala kung paano ito maiiwasan. Ang holiday heart syndrome, kung ating re-reviewin or ating babalikan, ay ang pagkakaroon ng abnormal heartbeat dahil sa labis na pag-inom ng alcohol. So sana ay wala namang nagkaroon sa atin ng holiday heart syndrome. Yung holiday heart attack phenomenon naman ay iba. Ito ay nakita sa mga pag-aaral, sa mga observational studies na tuwing holidays, specifically pag December at January, kasi ito ay tinatawag sa maraming bansa na twin holidays. Kasi nga twin because it's Christmas ng end ng year at New Year para salubungin ang bagong taon din. So, ibig sabihin, marami tayong festivities, marami tayong celebrations, at nakita sa mga observational studies sa iba't ibang bansa tulad ng U S, ng Sweden, na ang holidays ng Christmas at New Year, December and January, ay mayroong pinakamataas na incidence ng heart attack. Ito ay hindi pa talaga clearly explained or hindi pa alam kung ano talaga yung mga specific na dahilan, pero may mga tinatawag na theories or mga posibleng dahilan kung bakit ito nangyayari.
Unang-una, tuwing holidays talaga namang tayo ay nagiging busy sa paghahanda at sa aminin natin at sa hindi, talagang idadaos natin yan, lalo na sa ating mga Filipinos. Alam natin, di ba, sa Philippines, tayo ang may pinakamahabang holiday season during Christmas and New Year na umaabot pa nga until yung celebration ng Three Kings for some. So ito ay nagkakaroon ng mga festivities at tayo ay nagpe-prepare. So ibig sabihin yung stress ng preparations, lalo na syempre, ang dami-dami nating aasikasuhin, ang dami-daming lulutuin, ang daming ihahanda, ang dami din nating i-invite. So ito ay nagiging dahilan ng pagkakaroon ng sakit sa puso. Kasi ang stress ay napatunayan na sa mga studies na pwede talagang itong magpataas ng atake sa puso at in fact, pwede itong ding maging sanhi ng pagiging irregular ng heartbeat or pagkakaroon ng mga arrhythmias. Isa pang dahilan ay ang pag-inom ng alak or ng alcohol. Sa maraming cultures, ang mga celebrations tulad ng Christmas at New Year ay nandoon na rin ang pag-inom ng alcohol or alak. Mas nakararami sa atin, naiinom tayo ng alcohol ng mas marami kaysa sa usual because of the celebrations. So yung alcohol, ito ay napatunayan na pwede itong maging sanhi ng pagkakaroon ng abnormal heartbeat at pagkakaroon ng heart attack. Isa pa ay ang pagtaas ng asin sa ating kinakain during the celebrations kasi para itong cheat days para sa ating lahat. During the celebration period, syempre, mas masasarap ang ating kakainin at kaakibat nun, sila ay mas malalasa. And ano ba yung pinagagamit natin sa panlasa or sa pag-improve ng taste? Of course, salt. So sa maraming studies, napatunayan na dumadami ang pagkain natin ng maaalat during this holiday season. At alam natin, ang pagkain ng maraming asin or ng excessive salt ay associated sa mas mataas na blood pressure at sa pagkakaroon ng sakit sa puso at atake sa puso. Ano ba yung mga pwede natin gawin para naman hindi tayo magkaroon ng holiday heart attack phenomenon? Unang-una, ito, tapos na lahat ng celebrations. Dapat na natin tayo magpahinga at ganun din, ang mental health ay very, very important. Kaya ngayon, itong twenty twenty-four, sana ay mas malesen natin ang stress. Sa mga hindi natin maiiwasan, mas importante na meron tayong tinatawag na mga activities for stress relief. Yung mga simpleng mga nag-e-enjoy kayo sa pakikinig ng music, sa pagbabasa ng libro, o yung mga bagay na nag-e-enjoy kayong gawin, siguro dapat bigyan natin ito ng panahon, lalo na ngayong twenty twenty-four, kasi I'm sure marami ding stress na pwede pang dumating sa taon na to. Importante din na maging malusog tayo sa ating pagkain.
Ibig sabihin nun, iiwas tayo sa sobrang maalat, sa sobrang matataba, sa sobrang matatamis. Mas dadamihan natin ang pagkain ng gulay, ng prutas, ng isda, ng manok. Iiwasan natin yung balat ng manok, yung taba ng baboy, taba ng baka. Yung asin din ay kailangan nating bawasan sa ating mga diet. In fact, may lumabas nga na bagong study, hindi na bago yung kanyang result, pero sa mas malaking pag-aaral, talagang napatunayan na pag binawasan ng asin, bababa ang blood pressure at talagang bababa din ang chance ng pagkakaroon ng sakit sa puso, lalo na yung mga heart attack or atake sa puso. Importante din na magkaroon tayo ng healthier lifestyle. So, importante na isama natin sa ating resolution ang physical activity. Hindi naman talaga kailangan na maging structured ito o pumunta tayo sa gym, pero yung simpleng paglalakad, yung pag-exercise sa umaga, at mas marami tayong gagawin physically ay labis na makakatulong sa kalusugan ng ating puso. Ang recommended ay magkaroon tayo ng regular physical activity ng one hundred fifty minutes at least per week. Roughly, mga thirty minutes per day, five days a week at least, na tayo ay maglalakad at magbibigay tayo ng oras talaga para magkaroon tayo ng exercise. Kulang ang salitang maraming salamat para masabi ko sa inyo ang aking pasasalamat at ang aking gratitude. I really am overwhelmed with the one hundred thousand mark ng subscribers kasi hindi ko to talaga inaasahan. At napakasaya ko for this twenty twenty-four. At I am excited to be with you for the rest of the year again. At patuloy tayong magkikita, patuloy tayong magkakaroon ng mga health tips para sa mas malusog na puso, sa mas regular at normal na tibok ng puso. Dun sa mga hindi pa nakakasubscribe at nakakapanood ng aking mga videos, consider subscribing to this channel. I-hit nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo kaagad just in case ako ay magkakaroon at mag-upload ng bagong videos, especially dun sa mga tibok ng puso. Salamat din sa mga comments, salamat sa mga nice and kind words. Alam nyo, na-appreciate ko lahat yan. Binabasa ko ang mga comments ninyo. Sinusubukan ko silang basahin lahat at yung kaya kong sagutin at pwede kong sagutin ay sinasagot ko. Maraming maraming salamat and I will see you next time.